Baka hindi ka na kumain ng lasagna pagkatapos mo mapanood itong documentary na to. Pag-usapan natin ang documentary na Trainwreck Poop Cruise. Mas gusto niyo ng kompletong details, panoorin niyo na lang yung buong documentary kasi itong gagawin ko, summarized version lang kumbaga. Tungkol ito sa isang cruise ship na tinawag na Carnival Triumph. Ito ay isang malaki at malawak na barko na puno nga ng mga masasayang activities para sa mga taong sasakay nga dito. February two thousand thirteen, pumalaot nga itong barko na to na may sakay na four thousand na pasahero. Sa unang dalawa or tatlong araw, dito na nga sila nagsasayawan, nagpa-party, nagiinuman at kung ano-ano pa, hanggang sa dito na nga magsimula yung bangungot nila. Umaga ng February ten, two thousand thirteen, dito na nga magkakagulo doon sa barko matapos ngang magkasunog dito. Naapula naman agad yung apoy pero sa sobrang lakas nga lang ng sunog, nasira nga nito yung kuryente sa buong barko. Basically, nawalan sila ng kuryente, ng ilaw, walang wifi or signal, nabulok yung mga pagkain doon sa mga refrigerator, sarado yung mga palaro, and ang mas malala pa nga dito, hindi rin gumagana yung mga flush sa mga banyo nila. Barko pala kasi na to, kailangan nga nila ng kuryente para nga gumana yung mga flush and yung lusutan nga ng mga tubig. Kaya ang nangyari, yung mga ihi and mga gearbox naiwan and naipon nga sila doon sa mga banyo. To the point na yung mga shower area nila, punong-puno na nga ng mga ihi. Dahil dito, may mga ilan sa kanilang hindi na nga nag-C R, pero yung mga magna number two, dito na nga sila binigyan ng mga plastic ng mga nagtatrabaho sa barko. Para maka-gearbox, binigyan sila ng mga pulang plastic, tapos doon daw nila isushoot or ilalagay yung mga gearbox nila. Obviously, marami nga doon sa mga guests yung nagulat nga doon sa suggestion na to ng mga nagtatrabaho sa barko. And siguro ako din naman, magugulat ako kasi nga, paano ko masushoot yung gearbox ko dyan? Eh, ang liit niyan. Yung sa may C R pa nga lang na nasa may sahig, hindi ko na kayang mag-gearbox doon. <laughs> Paano pa kaya sa isang plastic, di ba? Ano yan, meron kang tagahawak habang umiiri ka, ganun? <laughs> Mas malala pa nga dito, ayon nga doon sa kwento ng isang chef, may mga ilan na ayaw nga jumerbox doon sa plastic, kaya doon na lang sila sa lapag mismo jumerbox. O syempre sa sobrang dami nga nila doon sa barko na four thousand nga silang nakasakay doon, napuno na nga yung sahig ng mga gearbox, kaya yung ginawa ng iba, pinapatungan nila ng tissue yung gearbox, tapos doon sila jumigerbox, ginagawa nila para sandwich ba? And since chef siya, talagang maniniwala ako sa kanya na mukhang lasagna yon kasi nagluluto siya ng mga ganyan eh. Isipin mo yan, no? Yan yung mga <laughs> layers. Bukod pa dito, ang isa pang malaking problema nila, wala ngang kuryente doon sa barko, so wala ding aircon, kaya ang init nga doon sa mga kwarto nila. Ang ginawa nila, nilabas nila yung mga kutsyon at mga kumot, mga unan nila, tapos nilagay nila sa may labas lang ng barko. Ito nga sila natulog na para silang nasa evacuation center, tapos yung harang lang nila, mga kumot or something nga mula doon sa kwarto nila, tapos yung ilan, natutulog na nga lang doon sa ilang mga upuan or sahig. Umabot nga sila ng ilang araw na ganito and para nga lang mas mapataas yung moral nila, dito naisipan ng mga empleyado ng barko na buksan nga yung bar kung saan naging masaya naman sila for a while, pero dito nga mas lalong nagkagulo kasi nga mga lasing na, Kaya yung ending, pinasarado din nila to agad. Sobrang nakakatakot to ma-experience kasi stranded and trapped ka nga sa isang malaking barko, and ang mas malala pang point doon, wala ka nga ibang mapupuntahan kundi yung barko lang din na nagsisimula na nga ding bumaho. Makalipas ang ilang araw, dito na nga sila nagkaroon ng pag-asa nang may dumating na isa pang cruise ship at binigyan nga sila ng mga pagkain. Di rin nagtagal, may dumating rin ng mga tugboats at ito nga yung mga tumulong doon sa cruise ship para nga mahila sila pabalik nga doon sa lupa kung saan dito na nga tumabingi yung barko, kaya yung mga naipong ihi doon sa may C R, kumalat nga doon sa buong barko. Sa sahig, sa pader, sa kisame, sa halos buong barko, nagkalat nga yung mga ihi at dumi nga ng tao. Yeah! Umabot din ng mahigit isang araw yung paghila nga sa kanila ng mga tugboats and eventually on February fourteen, two thousand thirteen, nakabalik na nga sila doon sa may lupa. Sobrang saya nung ilan sa kanila, dito na nga humalik yung ilan sa kanila sa lupa na nag-ala Katy Perry pagkababa sa spaceship. So ayan, ako rin pangarap ko makasakay ng cruise ship pero baka dahil dito, baka ayoko na. <laughs> Sobrang nakakaaliw tong documentary na to and kung interesado kayo, ito again yung title and ang torta rating ko for this documentary ay seven point five out of ten.